Hello and welcome back po dito sa aking channel. Tignan natin kung kaninong energy ba ang ating mapipick up. Remember na this is a collective reading lamang po, so hindi lahat ay makaka-resonate. So be open-minded. Tignan natin, spirit guide, energies. So we have creeping, haunted, shine. Okay, alam mo meron pa ring tao dito ha, na curious na curious po sa'yo. Kaya lang kasi, pwedeng di mo na kinakausap yung tao na to. Okay? So, kaya lalo siyang naku-curious sa'yo. So, parang alam mo yung mentras na iniiwasan mo yung taong to, lalo kanyang hinahabol, lalo kanyang hinahanap-hanap. Ayan po. Hindi ka makalimutan ng taong to. Tignan natin. Ano ba yung kanyang energy? Spirit guide. Tignan natin. Ano ba yung energy ng taong ito? You see? Nag-overthink siya, oh. Nakatingin siya sa'yo. Tinitingnan ka pa rin ng taong to. Pwedeng ini-stalk ka nga nito eh. Sabi ko nga sa'yo, hindi ka talaga niya makalimutan. Yung mga ginawa niya sa'yo, kung meron man tong ginawang hindi maganda sa'yo, lagi siyang hinahunt nun. Nakukonsensya po itong taong ito. So, ngayon, kasi parang ang nagagawa na lang niya, kasi nga kung blinak mo na nga siya, diba? Yung kahit kinukulit ka niya, di mo talaga siya pinapansin. So, medyo pwedeng naglaylo yung taong to na sa pangungulit sa'yo. Okay? Pero, lagi pa rin po siyang nakabantay. So, parang yun na lang yung magagawa niya ngayon eh. Diba? Yung makaalam ng information sa'yo na kahit pahapyaw lang, kahit konting information lang. So, natatakot siya, no? Na bumalik sa kanya yung mga karma na ginawa niya sa'yo. Tignan natin. Two of Cups. Naku, hindi ka talaga makalimutan. May feelings pa sa'yo to. We have Seven of Swords. Ayun nga. Kahit na kung meron man siyang iba ngayon, kung meron man tong karelasyon ngayon, ano, ikaw yung nasa isipan nitong taong to. Pinagtataksilan niya, sabihin natin, form of cheating. Nag-cheat siya doon sa tao niya ngayon, sa person niya ngayon. Kahit na sabihin natin na hindi mo naman siya in-entertain. Pero yun yung nangyayari. Ayan, oh. Nakafocus pa rin siya sa'yo. Hindi niya magawang bitawan kung ano yung mayroon kayo. Kasi alam mo, pwedeng doon lang talaga siya naging totoong masaya. Kaya lang, yun doon sa pagiging totoong masaya niya na yun, hindi niya kasi naingatan yung relationship ninyo. Kaya sising-sisi siya ngayon.
Tignan natin kung iiwasan ka na ba talaga ng taong to. Knight of Wands, hindi pa rin eh. Gagawa at gagawa pa rin siya ng paraan para makita ka, makausap ka. Tignan natin. Okay. Ano ba yung nararamdaman niya sa'yo ngayon? Six of Wands. We have Queen of Pentacles. Nagpapapansin talaga siya. Ayan, oh. Gusto niya makuha yung attention mo. Nafa-frustrate siya kasi nga kung hindi mo nga siya pinapansin. Kaya todo papansin to sa'yo ngayon. Either nagme-message lang to sa'yo, o kaya naman kinakausap niya yung mga friends mo, yung mga kakilala mo. We have the Emperor. Yan o, nakatingin siya sa'yo. Tignan natin. Alam mo, parang mas nag-mature ngayon yung person mo. No? Mas nakilala niya yung sarili niya. Tignan natin. Okay. Ano ba yung gusto niyang gawin towards dito sa inyong connection? The Star, di ba? Hopeful pa rin siya na magkabalikan kayo. Na magkaayos kayo, na bumalik kayo sa dati. King of Pentacles. Tignan mo, puro King at saka the Emperor yung kanyang energy. Kaya sabi ko sa'yo, mukhang nag-mature talaga siya eh. Ayan. One of these days, padadalhan ka nito ng regalo. Ayan. Kung nagbablog yung iba sa inyo, pwedeng mag-send to sa inyo ng stars. Pero, using different account. Kasi nga kung meron siyang ditong ano eh, bagong karelasyon. <laughs> Oo. Pero di kanya makalimutan talaga. Ayan. Tignan natin. Yung iba sa inyo, pwedeng matagal-tagal na kayong walang communication. Matagal-tagal mo na tong iniiwasan yung taong to. Some of you years na, tas biglang magpaparamdam sa inyo. Bakit? Kasi nga hunted pa rin siya eh. Natatakot siya. No? Dun sa mga memories na bumabalik sa isipan niya. Kasi yung mga memories na yun, dun lang talaga siya naging masaya. Tignan pa natin, okay? So, ano ba yung mga zodiac signs na nandito, na present dito? So, pwede po yung person mo is Aries. We also have Aquarius. Meron tayo ditong, ayan, meron tayo ditong air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Meron din tayong, ano ba to? <laughs> Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Tapos Wands, maano din, fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Ayan po. No? Yung mga malakas na energy dito. Tignan naman natin. Punta naman tayo sa energy mo.
Check naman natin yung iyong energy. So, yan yung energy ng person mo, diba? Tingnan naman natin yung energy mo. Okay, spirit guide. Dito naman tayo kumuha ng cards for you. Your energy naman po, tingnan natin. Ikaw naman. Okay. Tingnan ko lang ha. Kuhanin ko yung nalaglag. Meron kasi tayo ditong police station. So, yung iba po sa inyo could be men or women in uniform po kayo. Yan. So, pwedeng meron dito police. Ayan po. So, pwedeng yan yung trabaho ninyo. Ano? Tingnan natin. So, energies naman po kasi can be reversed. Pwedeng ito pala ay energy ng energy mo at ito naman energy ng person mo or the other way around. No po? Tignan pa natin. Bad news. Tignan natin. Running. Okay. Meron naman dito parang ano, no? Yun nga. May problem yung iba sa inyo pagdating sa trabaho. Ayan, under pressure kasi. Nape-pressure po kayo dito. Ayan, oh. Anxiety decisions, times running out. So, baka may hinahabol naman yung iba sa inyo na promotion. Kaya lang, ito, pwedeng hindi kayo makapag-focus because ginugulo nga kayo ng taong ito. Tignan natin. Kuha tayo ng energy, spirit guide. We have Seven of Coins. Ayun nga, meron kayong inaayos dito eh, pagdating sa inyong career. So, yung iba po sa inyo, pwedeng wala na talaga kayong paki dito sa taong to. Kaya lang ginugulo kasi kayo. Pwedeng yung iba nga sa inyo, okay naman kayo eh, nung walang nagpaparamdam sa inyo na ganyan, walang nagme-message sa inyo, walang nangungulit sa inyo. But bigla kasing nagparamdam yung taong to na out of focus tuloy yung iba sa inyo. Napabayaan, meron dito napabayaan nyo yung inyong trabaho. Sabihin natin kahit months lang yan or weeks, napabayaan nyo yung work nyo. Yung hinahabol ninyo na promotion, pwedeng hindi nyo na makuha. So, iba tuloy sa inyo, sa halip na nahumupa yung nararamdaman ninyo dito sa taong to, lalo tuloy yung iba sa inyo, nagagalit kayo dito. May galit kayo na nararamdaman. Kasi parang sinira ka na niya before eh. Tapos ngayon ito, sinisira ka niya ulit. Dahil sa kanyang ginagawa. Nakakala naman niya natutuwa ka. Nakakala niya same pa rin kayo ng feelings for some of you. So, tignan natin.
Nine of Coins. Ayun nga, parang meron kayong hindi talaga makukuha dito. May ano, alam mo yun, ng block ng energy ninyo. So, napansin nyo ba yan before? No? Na tuwing kasama nyo yung taong yan, parang ang daming mga negativities na nangyayari sa inyo. Kaya nga iba sa inyo, binablock nyo na talaga eh. Kahit nangungulit pa. Kasi pwedeng ayan, nararamdaman nyo na naman ulit. So yung iba po sa inyo dito, <laughs> yung isa sa mga blockages talaga sa life ninyo, sa growth ninyo is your person or could be itong ex ninyo. Tingnan natin, we have Seven of Cups. Ngayon tuloy, ayan, naguguluhan ka. Kung ano ba, iiwasan mo ba yung taong yan or haharapin mo siya para masabi mo sa kanya yung mga nararamdaman mo? Kasi na-frustrate ka eh. Di ba parang sinira na naman niya yung magandang nangyayari sa life mo. Tignan natin, ano ba yung nararamdaman mo sa kanya ngayon? Ano ba yung nararamdaman mo sa kanya ngayon? Six of Swords. You see, gusto mo nang mag-move forward talaga. Gusto mo na lang natahimik na umalis. Tahimik na yung puso mo eh. Tapos bigla ka na naman niyang ginugulo. The Hanged Man. Parang naiisip mo tuloy, ano ba, gusto niya bang bumalik kayo sa dati? Kasi yung iba sa inyo, hindi na eh. Natauhan na po kayo. Siguro may nafe-feel pa rin kayo, pero sabi ko nga pwede ngayon kasi mas lumala yung galit mo sa kanya. May love ba na pinapakita rito? Wala. More on pag-move on. Naka-move on na yung iba sa inyo. Diba? Yun yung pagkakaalam lang din ng iba sa inyo. Pero yung iba po sa inyo, na na-realize ito tuloy na feeling stuck pa rin pala talaga kayo sa kanya. Meron dito with this the Emperor and the Hanged Man. Na-realize po ninyo na, okay, stuck. Kaya nga meron dito parang ano ba, kakausapin mo ba siya yung Seven of Cups natin dito or ile-let go mo na lang yung nararamdaman mo towards your person. Parang hahayaan mo na lang, di mo na siya papansinin para hindi na mas lalong gumulo pa. At magfo-focus ka na lang ulit dito sa trabaho mo. Ayan po. So, tingnan natin ano naman yung gusto mong gawin towards this connection. Eight of Swords. Temperance. And we have Knight of Swords. Actually, medyo may takot kayo na nararamdaman, ano. Kasi, syempre, kung makikita na naman kayo ng taong to, natatakot ka dun sa pwede mong maramdaman, sa pwede mong gawin. Ayan po. So, ano ba yung gusto mong gawin? Gusto mo lang talaga is mag-heal towards this connection. Diba? Para maka-move forward na kayo. Parehas. Totally. As in, parang wala na kayong pakialamanan sa isa't isa. Nagawa nyo naman yun before or nagawa niya naman sa'yo yun before eh. Bakit ngayon ginugulo ka niya? Kasi nga po, naalala ka niya dun sa karelasyon niya ngayon. Ikaw yung hinahanap niya.
Kaya ayan. Diba, patingin-tingin na lang sa'yo yung tao na yan. Pero yung patingin-tingin niya na yan sa'yo, nagdadala pa rin yan ng blockages. Some of you, all you need to do is to do some cord cutting para maka-move on na kayo from this talaga. Hindi lang ikaw yung makaka-move on, pati siya. Tapos mawawala pa yung mga blockages sa life mo. Kaya ayan, sa mga need ng cord cutting, mag-DM lang kayo sa ating Facebook page. Kung feel na feel nyo talaga ha, na yun yung kailangan ninyo. At yung gustong-gusto nyo na talagang mawala sa sistema ninyo yung taong ito. Maka-move forward na talaga kayo. Yun po yung kailangan ninyo. Tignan natin. Okay. Tignan natin kung kamusta ba sila nung it's either baka yun yung pinagpalit niya sa'yo or yung karelasyon niya ngayon. Tignan natin. We have the devil. Toxic yung relationship nila. Ayan. Actually, toxic siya. Toxic yung ex mo. Toxic yung tao na to. Parang kumakapit lang din sa kanya yung third party. Yun yung nakikita ko dito. Oo. Pero walang kasiyahan eh. You see? Parang wala silang na-accomplish. Eh, ikaw dito meron eh. Siguro kaya niya rin nako-compare yung pinili niya sa'yo. Kasi nakikita niya dito, di ba nga dahil ini-stalk ka nga ng taong to, nakikita niya yung mga accomplishments mo. And then, kino-compare niya dun ngayon sa kasama niya ngayon. Which is pwedeng nag-i-stick lang sa kanya or umaasa lang sa kanya. Kaya ayan, no? Kaya ayan, no, alam mo, hindi naman siya faithful dun sa taong yun. Yes, kung faithful kasi yan, hindi na yan, ano, hindi ka na yan hahanapin pa, hindi ka na yan guguluhin pa. So, hindi siya faithful. So, why maiisip mo na balikan yung taong to? Kung dun nga sa karelasyon niya ngayon, hindi siya naging faithful sa'yo din. Last time, di ba, hindi siya naging faithful. So, better talaga i-cut na ito sa life ninyo. Kung kaya nyo naman na i-cut lang totally ito sa buhay ninyo, no? Then, gawin nyo na. Oo. Tsaka wag mong bigyan ng hopes. Kasi alam nyo yung iba po sa inyo, once na nag-reply kayo sa taong to, aasa kasi siya na, oh, may feelings ka pa, ganyan. Uy, may feelings pa siya, ganito, ganyan. O, di aagarin kayo ng taong to. Lagi na yung mag-message sa inyo. Pero once na kasi na hindi ninyo kinausap yan, ayan, kahit kulitin kayo ng kulitin yan, makaka-realize po yan. No, na hanggang dun na lang siya sa life mo.
So, heal yourself. Ayan po yung pinaka-advice sa inyo. Heal yourself. Advice naman dun sa person mo, sa ex mo. We have Ace of Wands. It's time to move on na rin. Ayan. Kasi wala na siyang mapapala sa'yo eh. Diba? Kaya maging matatag kayo dito. Tsaka focus na lang ulit kayo dito sa career ninyo. Tignan natin. Meron bang paparating na new person para sa'yo? Yan. Kasi iba sa inyo, baka yun na yung hinihintay ninyo, hindi ba? Eight of Wands. Yes po. Yung iba sa inyo could be nasa isang LDR relationship kayo eh. Ayan oh. You see, tignan mo oh. Blessings talaga yung paparating para sa'yo. Napaka-responsible nung tao na paparating for you. Some of you po, ayan oh, pwedeng pakakasalan pa kayo nung taong to. Or dun talaga papunta yung inyong relationship. Kaya huwag kayong magpadala dito, sabihin natin sa tukso. Huwag kayong magpadala dito sa past person po ninyo. Masisira lang yung life nyo. Oo, yung mga magagandang nangyayari sa life mo ngayon, dyan ka mag-focus. Kaya pag-isipan nyo talaga ha kung re-replyan nyo man yung taong to once na nangulit to sa inyo or totally ibablock mo na yan sa life mo, hindi lang sa social media accounts mo. So ayan po oh, kung sino man tong tao na nakakausap nyo ngayon, nakaka-date ninyo, may plano po yan para sa inyong relationship. Ayan oh. Kaya mag-stick kayo dito kasi ito talagang taong to, paninindigan po kayo. Na hindi kayo kino-compare ng taong to sa iba. Kasi sa'yo pa lang kontento na siya. Eh itong taong to, kahit anong ibigay mo dito, laging may nasasabi. Kasi hindi siya masaya sa life niya. Toxic po yung kanyang energy. Kaya pag-isipan niyo talaga to ha. Kung ano ba yung gagawin niyo dyan sa connection na yan. Nasa sa inyo pa rin naman po. Kung gusto niyo maging tahimik yung life ninyo, huwag niyo na talaga yang i-entertain. Mas marami pang opportunities na paparating para sa'yo. Always use your intuition. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and ingat po kayo always. More blessings to come.